Hello guys. Dito po tayo ngayon dito sa labasan. So ayan siya guys. Ayan. Ayan o. Nakita niyo na naman yung aking bahay. Kailan kaya matatapos yung bahay ko? Tingnan niyo, ayan o. Ayan o. Isang taon na yan guys. Isang taon na yan. Hindi pa natapos-tapos ang bahay ko. <laughs> Bahay ni kapitbahay yan guys. Hindi yan sa akin. Huwag lang maingay. Huwag lang maingay. Hindi ito sa akin guys ha. Hindi. Ayan siya guys. Ayan, di ba? Nakita nyo yan. Ayan. Mayroon siya guys na apat na palapag. 1, 2, 3. Hindi pala guys. Tatlong palapag lang pala yan. Kaya meron siyang swimming pool sa taas. Palagyan natin doon ng ano, ng landingan ng ano, eroplano. Doon sa pinaka-rooftop na yan guys. Doon sa pinaka-rooftop na yan. May ano yan, landingan niya ka ng ano, ng eroplano. Helicopter. So, guys. Tagal pa yan. 1 year na nga. Ay, teka. May nakita ko dito guys. Pakita ko sa inyo. Teka, ano ba ito? May box ano. May pakita ko sa inyo guys. Ang ganda naman ng bulaklak na ito. Tingnan. Ayan. Ayan. Ang dami. Ayan na. Parang niyog siya. Parang niyog. Ang ganda. So, dito tayo naman guys sa may ano yan. Ayan. Dito. Minsan iniisip ko kung paano ko ito bibilangin guys. Ito, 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 ito. Ito. Ayan. Ito guys, oh. Ang dami dito guys na ano. Ang dami ditong bato. Oh, ayan. Ayan. Iniisip ko kung paano ko ito bibilangin. Sobrang dami. Nakakaproblema pala guys pag maraming ano dito. Oh. Ayan. Ayan, ang dami talaga guys. Oh. Ayan, oh. Pag ganitong oras na, alas 4 na guys, magka 5 o'clock na ng gabi, ng hapon. Dito, tingnan mo, tahimik dito, oh. Ayan, oh. Ganito ang gusto kong buhay. Yung hindi maano, yung hindi masyadong maingay. Alam mo ba guys, pag nagpupunta ako doon sa ano, doon sa bayan. Kasi doon nga lang rin ako nag-stay. Wala akong marinig na ganito. Dito sa amin, tingnan mo, oh. Dito pag nauwi ako dito, tahimik talaga guys. Tahimik. Ay, yung buko nagkagulo-gulo na guys, oh. Tahimik dito. Teka nga, nakikita niyo yung aking dalawang mayon. <laughs> Nakita yung dalawang mayon ko guys.
Ayun guys, may ibon oh, dito. Oh, ayan. Oh, di ba? May ibon dito. Alam mo ba guys, doon wala yung ibon doon sa sentro. Bihira ka makakita ng ganyan na dumadapo sa mga kahoy kasi bihira na mga kahoy doon. Ayan siya. Oh, dito ang daming ibon dito guys. Andyan oh. Ayan oh. Dito nga guys ang naano, ito mga gustong gusto ko guys na ano, si tirahan talaga. Ano, yung tahimik lang. Oh, bakit? Tingnan mo yung ano namin, yung si Doggy. Hindi niya ako nakilala. Bakit para akong inaano? Hindi niya ako nakilala. O, ayan, oh, huminto na yung tatlong ano, yung tatlong doggy namin, huminto na. Hindi niya ako nakilala kasi andito nga ako sa may labasan. So, yan siya guys. Bye-bye na tayo guys ha. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye na tayo. Ayan. May problema ko pa lang guys kung paano ko ito bibilangin. Ayan. Ito ating aming bahay ay hindi pa tapos ni kapitbahay. Ang bahay ni kapitbahay ay hindi pa tapos. Ayan siya. Ayan, charan, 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 charan. Bye.